Alright, welcome back again to my YouTube channel, mga EL BRIAN'S TV. At para sa video ngayong araw nito, tayo ay ano tayo, anong tawag doon? Maghihila-hila nung ginawa nating homemade spawn. Spawn. <laughs> Charot lang. Alright guys, dali. Dali. Dali, ito sumabit ng isda. Sumabit. Sumabit guys. Uy, sumabit. Uy, sumabit. Sumabit. Yan. Ano kaya ito?
Oh, alright. <laughs> Lapu-lapu. <laughs> Aba. Actually, may maliit siyang ano, may maliit pa na lapu-lapu sa bunganga. Yung spoon natin ay sinibad itong maliit tapos sinibad itong malaki. <laughs> Double kill. <laughs> Woo. Hanip, ang galing ah. Unang sibad natin to, lapu-lapu. Aray. Lapu-lapu. <laughs> Black grouper. Paano kayo ito makuha? Sinibad nung maliit yung pain natin, tapos yung maliit na lapu-lapo, sinibad naman itong malaki. Ang galing ah. Yun guys oh, yung maliit ay sinibad itong maliit, tapos itong maliit, sinibad din itong malaki. <laughs> Papalayan sana natin itong maliit kaso patay na eh. Dalhin na lang natin. Ang galing ah. Isang pain, dalawang <laughs> nakuha. Sayang, patay na eh. Dalhin na lang natin. Effective itong ating nagawang homemade spawn ah. Spoon. Hulog ulit tayo, hulog. Dalawa. Alright guys, tuloy lang, let's go. Huli. Ay.
Nakawala. Sayang yung isang pasibad natin. Nakawala pa. Pero okay lang yan. Ganyan talaga ang buhay. <laughs> Tuloy-tuloy tayo. Malaki sana yun eh. Nice. Alright. Habang nag-aantay tayo ng sibad, shout out kay kapatid. Doon sa kapatid ko na nandyan sa Lipa. Shout out sa'yo. Ingat ka dyan palagi. At kay Ate Lovely Atienza ng GMA. At yung mga kabayan natin dyan sa Udyungan, shout out sa inyong lahat. At saka kay SK Sheila Fermalan ng Simara, shout out sa iyo. At shout out din sa mga kababayan mo dyan sa Turquera. At shout out din kay sino ba? Shout out din dyan sa mga supporters natin na nandyan sa Luzon. Alright, shout out sa inyo lahat. Tapos shout out din sa lahat ng mga taga Mindoro. Yan, shout out sa inyo lahat. Ingat kayo lagi dyan. At sumunod lang po tayo sa protocols ng ating, sa mga health protocol ng ating gobyerno para iwas hawa sa COVID. Yan. Para sa shout out natin. At shout out din sa mga nagpapa-shout out na mga kapwa ko small YouTubers. Ito yung kanilang mga YouTube channel. Right. Muntik na. <laughs> May sumipad. So ayun guys, tuloy-tuloy tayo. Let's go. Ayun guys, pauwi na tayo para may habol sa pananghalian itong ating nahuling lapu-lapo. Right. Sayang yung isa, yung nakatakas eh. <laughs> So, ganyan talagang buhay. Wala tayong magagawa. Kung ayaw ibigay sa atin.
So ayun guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At sa mga bago po pala sa aking YouTube channel. At kung nagustuhan mo ang ganitong content, paki-like, share, and subscribe na po at para maging updated ka lagi sa mga susunod nating videos gaya nito. Alright, let's go! So ayun guys, ito lang yung nahuli natin. Ayan. Yan yung nahuli natin lapu-lapu. Tsaka kanina nakahuli tayo ng isang ganito. Tambor or tuko kung tawagin sa amin. Tapos ito yung kinain nitong malaking lapu-lapu, yung maliit na lapu-lapu na sumibad doon sa ating spoon. Ang galing, no? Isang hulog, dalawa agad. Ito po yung ginamit natin. Ayan. Gawa lang po siya sa kutsara. Ayan o. Gawa lang po sa kutsara itong pain natin. Tapos kinortehan lang po natin na parang dilis. Kaya, ayun, sinibad ng lapu-lapu. <laughs> So ayun guys, uwi na tayo para makahabol tayo sa pananghalian. Right.